Samantala, pinalakas ng Bureau of Immigration ang kanilang operasyon laban sa human trafficking. Pinag-iingat naman ng ahensya ang mga Pilipinong nais magtrabaho sa ibang bansa upang hindi mabiktima. May report si Joy Gumatay.
Naglabas ng babala ang Bureau of Immigration para sa mga Pilipinong nais magtrabaho sa ibang bansa. Kamakailan lang kasi ay may natanggap na reklamo ang ahensya mula sa isang apatnapu't siyam na taong Pilipina na di umano'y nabiktima ng human trafficking sa bansang China. Ayon sa ginang, pinangako ng kanyang intsik na among nakilala sa Maynila na pagtatrabahuin siya nito bilang kasambahay sa China. Ngunit upang mapadali ang kanyang proseso, tourist visa lamang ang inilakad sa kanya. Ilang linggo matapos makarating ng China, bigla na lang naglaho ang kanyang amo dala ang kanyang pasaporte. Nakulong siya dahil nahatulang iligal ang pananatili niya sa naturang bansa.
Napakalaking responsibilidad po nito dahil alam naman po natin kung gaano karaming kababayan natin ang nagnanais magtrabaho sa ibang bansa regardless of the cost. Regardless of whether they are properly documented, isa lang ang hangarin nila eh, makapaghanap ng magandang trabaho abroad at kumita ng ano ng enough para sa pamilya nila.
Katuwang ng Bureau of Immigration ang Interagency Council on Trafficking sa ilalim ng Department of Justice sa pagsasagawa ng mga investigasyon upang madetermina ang mga Pilipinong biktima ng human trafficking hindi lamang sa bansang China, kundi sa lahat ng bansang pinagtatrabahuhan ng mga Pilipino. Pinapalakas ngayon ng Bureau of Immigration ang kanilang intelligence unit upang maging mas epektibong takbuhan ng mga Pilipinong nabiktima ng mga iligal na gawain abroad.
Hangarin po ng pamahalaan is idaan nila sa proseso yung recruitment para tayo rin po bilang protector ng ating mamamayan, kahit nasa ibang bansa sila, mabigyan natin sila ng kaukulang tulong because we know that they left as overseas Filipino workers. Napaka-vulnerable po ng ating kababayan pag nasa ibang bansa. So, hangarin natin ipagbigay alam sa kanila lahat ng protection na pwede natin i-extend.
Para sa P T V News, Joy Gumatay.